Oh, game. Game. So today, gawa tayo ng short video sa bagong patch nila. May bagong mga updates. So, ang pinakamalaking update dito ay yung imprint, tsaka yung guild boss, tsaka guild stories, guild storage I mean. So today pag-usapan natin yung imprint. Yun yung pinakabago. Short video lang tayo, kaya mabilis lang. So sa imprint, may apat na, dito yung pala makikita yan. Ito, bagong icon. Sa imprint, may apat na imprint dyan. Lahat yan, karagdagang stats. So isa na naman nating i-unlock yan para dumagdag sa stats natin sa progress. So ang pang-unlock ng bawat imprint, sa apat na imprint na yan ay temporal piece. Ito. Bawat imprint, meron silang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May tig 12 silang effects dito na pwede mo i-unlock via temporal piece na 50 temporal. Itong unang tatlo, Terenas Imprint, Secretas Imprint, Calion's Imprint, ay tig 15 ang bawat unlock nila dito sa effects. Ang pang-apat na imprint, si Oberon's Imprint, tig 100 na. So, gastos na naman to sa temporal. Sana may naipon kaya, no? So, tignan natin. Bawat imprint may mga probability kung anong lalabas kada unlock mo. Tignan natin sa simula. Terenos Imprint. Pindutin nyo lang to, see effects applied. Ito ang pwedeng lumabas dyan sa bawat unlock nyo. Ito yung mga stats. Tapos, may tier din sila kung anong klaseng tier yan. May common, pwedeng uncommon yung lumabas, kulay green. Pwedeng fine yan yung mga pinakamatataas na stats na pwede mo makuha. Siyempre, yung probability nito mas mababa kaysa dito. Diba? Na makuha mo sila. Ayun. Sa una, yan yun, puro damage. Oh. Attack, attack, critical hit, damage to monsters. Yung pangalawang imprint naman, tingnan natin yung mga effects na pwede mo makuha. Okay. Damage received, decrease, melee defense, range defense. So more on defense siya rito ang makukuha mo. Resistance, defense, yan. The second. Tapos of course may tier na naman. Tapos, itong pangatlo, Client's imprint, ang pwede mong kuhanin dyan, ang possible nyo makuha, ayan, may skill damage, iba-iba. May HP, MP, DOT, stamina, bonus mastery, shield defense. Yan ang mga pwede mo makuha dyan per unlock. Tapos, yung pang-apat, yung tigo 100 temporal piece.
Halo-halo, no? Defense power, melee attack, critical hit, range, accuracy. Yan, so halo. More on attack pa rin to, pero may kasama ng iba. So, mag-unlock tayo. Sabayan nyo ako. Nga pala. Ayan, so check natin. First unlock, 50. Ayun, so nakuha ko status effect. Ito yun, status effect. Pero common lang nakuha ko. Kasi hanggang 45% eh. Pwede mong i-replace yan. Kung kaya ayaw mo yan, pwede mo i-replace. Kaso 50 temporal piece na naman. Pwede ka mamili kung ano gusto mong ano. Kaya, try natin. Ayun, melee attack nakuha ko. Kaso, ano pa rin. Common pa rin nakuha ko. Kailangan talaga madaming temporal piece dito kung gusto mo. Kung F2P ka, unlock mo lang sila. Pwede mo i-unlock mo lang para lang ma-open lang para hindi magastos. Kaso, hindi mo na pwedeng balikan yung nasa taas mo na. Kunyari, na-unlock mo na to, hindi ka pwedeng bumalik sa taas para i-replace. Kunyari, try natin na unlock. Ayan, critical hit. Pagbalik ko rito, wala na. Hindi ko na magagalaw yan. Ang tanging chance mo lang na palitan yan ay i-reset mo. Ang reset niya ay 100,000 gold. Mura lang. Kaso, mare-reset lahat yan. Kung hanggang kung saan ka na nag-stop, lahat na nasa taas mare-reset at hindi babalik yung temporal piece na nagastos mo. So, 'di ba? Lugi ka pa rin kung hindi babalik yung ano mo, yung temporal piece mo. So, ano ka, mag-isip ka kung anong gagawin mo. Ako sa ngayon, parang gusto ko i-unlock muna lahat, hindi muna ako magre-replace, pipili na maganda para lang ma-open ko lang lahat. Tapos mag-iipon na ako ng temporal. Pag kaya ko nang re-reset ko, tapos saka na ako pipili ng magaganda. Yun ang balak ko. Kasi ang konti lang ng temporal piece ko. Pero kung spender ka, marami kang ganito. Sige, mag-roll ka na mag-roll hanggang makuha mo yung magandang makuha mo itong mga dito, 'di ba? Tsaka malay mo, ano ka, range, melee ka pala, tapos puro makuha mo rito range, critical hit, hindi naman ano sa'yo, hindi naman bagay sa'yo. Tulad ko, eto, walang kwenta sa akin to. Hindi ko na magagamit kasi melee ako eh, di ba? So, pinag-isipan ko pa. Nainisip ko, kaya dito na lang, mag-unlock na lang ako rito. Defense naman to eh. Magagamit ko sila lahat. Oh, yan, maganda yan. Uncommon. Unlock-unlock lang tayo. Pandagdag din ng ano. Ayun, uncommon ulit.
Ngayon man ako na maganda. Wala, papangit. Barrier increase. May barrier ba ako? May 70. Pag siguro ano, maganda. Yun dito. May parang ano siya. Ito mga special to eh. Barrier increase rate. 1%. Pwede kong palitan to. Tingnan natin. Baka swerte. Ayan. Melee evasion. Pwede. Bubuksan lang natin. Babalikan na lang natin yan pag medyo madami na tayong ano. Yun. 1.9 na lang. <laughs> Ang sakit. 10. Ano ba mga bigay dito? Ito. Kahit ano dito, pwede kong gamitin. So, dito lang muna tayo. Dito kasi gusto kong ano eh. Siguraduhin na tama yung nakukuha ko eh. Dito si defense, okay lang yan. Damage over time, palitan natin. Palitan natin. Tangin na. Napapagastos ako. Isa pa. Isa na lang. Ayan. Sige, okay na yan. <laughs> Potion recovery rate. Pa yun. Ayan. Mag-unlock lang tayo. Para lang panpadagdag ng ano. Okay. So, bawat apat may special, ano, parang special. Ayan, siguro. Kasi, oh, ayan oh. Malaki siguro chance. Ganun. So, ayun, mga idol. And dun muna. Tapos, kung gusto niyo mag-reset, reset lang, 100K. Kaso, lahat ng ginastos nyo rito, pataas, hindi yan babalik sa inyo. Kaya, use it wisely. At meron ding isa pang ano, kung gusto nyong hindi na ano, andito pa rin yan, mag-ano kayo, gumawa na lang kayo ng pangalawa pang ano, set. Yan dito. Kaso 1.5 nga lang. Hanggang tatlong preset. So kung gusto mong ano, hindi ka na mag-reset dito, gumawa ka ng pangalawang ano, preset. Kaya hindi mo na mare-reset. Dalawa na yung pagpipilian mo para ano. Kunyari, lahat na nakuha mo dito sa simula, puro range. Malas ka, pero melee ka. Magawa ka na lang ng pangalawang preset kung may pera ka. Tapos saka mo piliin yung mga melee naman dun sa pangalawa. Para kunyari gusto mo mag-bow, may range ka pa rin, lipat ka dito. Diba? Yung dual ano mo. Kunyari may second character pa. So, ayun. Kung may mga tanong kayo, comments kayo sa baba. Kung alam natin sagot eh, sagutin natin. Alright. Thank you. Bye!